Sa number 3, MayorAlbee Benitez ginmando nga indi pagpasugtan ang mga nagabaligya sa palibot sang plaza sang religious items nga taga Manila, kasunod sang reklamo nga may mga ginabudol-budol sila. PNP nagapanawagan sa publiko nga i-report gilayon sa pulis kon mabiktima sang sini nga mga persona. May report si Romeo Subaldo.
Nakuhaan sa video ang ini nga mga persona nga nagapangtanyag sang scapular, prayer cards kag rosarito for free sa mga naganilabay sa dalan Gatuslao sa Bacolod City. Pero kung mabaton mo na ang mga item, mangayo na sila sang donasyon, kag dugay-dugay, nagapanukot na sang 50 tubtob 100 pesos. Kung hindi ka maghatag, tipunan ka nila tanan tubtob nga maghatag ka sang kwarta. Nag-viral sa social media ang post sang isa ka netizen nga nabiktima nila. Kadamo pa gid sa nagkomentar nga pati sila mga biktima man. Pinaagi sa programa nga Isugid kay Mayor, ginpalab-ot ang ini nga bagay sa kay MayorAlbee Benitez. May duha pa gid ka mga persona sang kahapon sang aga nga nabiktima nila. Sa naghatag sila sang donasyon, ginpangayuan na sila sa mas dako nga kantidad.
Ang natabo, pagdaho mo sang ilang bracelet, kag kuan, okay man na tani kay amo nang ano ya, parte sa Ginoo. Pero kaso lang ang pagdaho mo na nga na sa imo kamot, mambal sa dayon niya 50 pesos.
May sukot na.
May sukot na. Ti bali, do ginbaligya yan, di na na iya siling nga libre kag donation. Kay kung donation na ginatawag ya, hindi ka na magpili bisan pila lang ang ihatag sa imo.
Ginmando sang alkalde sa PNP nga indi pagpahanugutan ang ini nga mga pangayaw nga makapangbiktima pa sang iban nga mga persona, ilabi na karon nga nagadagsa ang tawo sa plaza bangod MassKara Festival.
Wala lugar ang mga tawo nga amo na di sa aton, no? We will make it very clear, no, nga ang labi na gid ang mga tiga Manila nga gadala sa mga kung ano-ano nila da, hindi ta na pagtugtan.
Wala pa ni Mayor sila permit.
So wala sila permit and hindi gina sila kakuha permit, no? That's very, very clear, no? Very strict kita pag-abot sa mga gabaligya sa, labi na gid sa during MassKara, no? May ara lang kita mga accredited, authorized, and we do not allow even from Manila nga magbaligya. Di, nga kang bastante na di ang mga vendors di sa siyudad sa Bacolod, so we will not allow. So ang akon siguro nga instruction sa police nga every time may mga amo sina, pandakpa lang sila, and then we have, of course, all the legal basis to do this because, number one, they cannot just sell any products out in the streets nga wala gaagi sa city, no? And ginahambal ko na gid subong nga labi na gid ang mga taga Manila, we will not be giving them permit.
Kahapon, may tatlo sa sini nga mga nagapakilala nga taga Cavite nga gin-imbitar sa Police Station 1 para mausisa. Ginsiling nila nga nagabaligya lang sila, pero basi ang iban nila nga mga kaupdanan amo ang nagapangbudol-budol. Nagabaligya man sila kuno sang sini nga mga item sa Quiapo.
Benta ko, kasama to, kasama to, at saka yung
Pero talagang benta yan.
Benta talaga to.
Hindi donation. Yun yung sabi eh.
Opo, hindi. Binibenta ko talaga. Hindi.
Iba naman po yung scam na sinasabi.
Oo.
Kasi ito talaga, may puhunan naman to, sir, eh.
Pag ayaw naman.
Pag ayaw, Ayaw.
Pag ayaw.
Kasi hindi mo pwedeng pilitin, sir, pag ayaw.
Ginwarningan sila sang pulis nga pwede sila dakpon kag arestuhon. Panawagan ni Police Major Elmer Bonilla, commander sa Police Station 1, kung mabiktima sa sini nga mga persona, gilayon i-report sa PNP personnel para madakpan gilayon ang ini nga mga persona.
Pinaka-best nga himo naton, kadto kita sa pulis, pa-assess kung posible nga ang mga suspect ara, so i-apprehend na sang aton kapulisan. After which, kung gusto mo ya mag-file insigida, so inquest na siya. Kung gusto mo yang i-refer pa sa barangay, so let the barangay decide. Kag kung hindi kamo to mag-areglo,
Sa pulis man gyapon.
Ibalik naton sa pulis kag mangayo kita sang certificate to file action para ma-file naton sa nagakaigo nga panumbongon ining mga suspetsado.
Dugang pa ni Mayor Benitez, kung seryoso ang ini nga mga persona sa pagbaligya sang religious items, makig-angot sila sa simbahan kag didto magplastar. Pero ang pagpanunto nga ginahimo didto sa Quiapo, indi pagdal-on sa Bacolod.